Kuya Mark, ayun yung kambal mo. Sige, unahin natin siya. Baka matulungan mo ako makakumbinsi sila na mag-aral muna. Ah, mag-ano ka muna, mag-hello ka sa mga kaTechRam muna.
Hello po mga kaTechRam.
Gagawin nating vlogger sa kabundukan to si Mark para ikaw man lang o si Ate Celine, si Bea. Maano natin yung mga kababayan natin dito. Ay, thank you Lord. Magandang hapon. Pwede kami tumuloy. Pakilala ko sa iyo yung kambal mo. Sige, tuloy ka na. Tingnan mo, kamukha mo siya. Ano linuto mo, kuya?
Kain lang.
Ah, ulam.
Ala.
Ala. Tanungin mo bakit walang ulam. Alam mo bang kapatid mo to sa ama? Lagay ko yung ano.
Nakita ko na yan sa amin.
Saan?
Kagawad po.
Oo nga, sabi nga ni Ate Celine, nakita daw ko yun. Kasama siya.
Hindi na pa siya kasama.
Hindi, nakita tayo nung namingwit
Sino?
Ay, namingwit.
ng isda.
Oh, naisda kami.
Oh, tapos yung kapatid mo.
Hmm.
Ulam. Pero may dala kaming groceries para sa inyo.
Thank you po.
Tsaka yung ano, ubos na ba yung bigas?
Yan ang pagkakaunti.
Bali, ilang ano na tayo magkakilala. Ilang araw na buhat nung napunta kami dito?
Mag-ano na yata eh, mag-iisang buwan na yata <laughs> siguro.
Isang buwan na ba yun?
Hindi, mag-iisa pa siguro.
Ganun ba?
Mga 2 linggo, 3 linggo.
Dalawang...
Mga 2 linggo.
Ah, ganun nakatagal? Hindi ko maano, ganun na pala. Ibig sabihin, yung 3 linggo, hindi man maubos-ubos yung isa, no?
Mm.
O sige.
Namigay naman po yung iba.
Ah, nagbigay kayo.
Oh, sa nanay po niya.
Ah,
Ay.
Ba't walang ano, walang bigas sa bahay, ate?
po,
Walang bigas sa bahay.
meron naman po.
Nagbigay ka lang, nag-share ka lang.
Hmm.
Ay, may papakilala ako sa inyo, si Kuya Mark.
Nice na. Mm.
Ate, si Kuya Mark. Shake hands, hindi ba uso dito yun?
Yeah.
Ano yan, bago nating scholar yan, kaTechRam, si Kuya Mark. Ano yan, automatic. Kahit hindi napakaganda ng grades, basta merong nandito sa puso yung mga pangarap, yung gustong pagtulong sa mga magulang, yung sa katribo, automatic na yan, kaTechRam, na kasama ko sila sa ano, sa TechRam scholarship natin.
Lagay mo doon.
Sabi nga ni Ate Celine, hindi natin mabibigla, unti-unti mababawasan yung hirap, yung kahirapan sa buhay.
Mm.
Pagka nakatapos yung isa, tapos isa na naman, hanggang kahit papaano, giginhawa yung buhay. Diba? Eh, siya nga, ganun din. Yun yung ano niya, yung ating bagong scholar. Eh, kaya ho siya sumama, gusto daw po makausap ng dalawa. Ah, sige, kausapin mo na sila. Magkwentuhan muna kayo.
Nung mag-asawa na kayo, ano yung pagsubok na dumating sa inyo?
Pagsubok.
Oo.
Wala naman.
Wala.
Pagsubok lang na biglang dadating tapos bigla lang po aalis.
<laughs> Sabi ko, ano kasi, hindi naman sa hinahadlangan ko kayo <laughs> mag-asawa. Kasi ano eh, nakakapanghinayang din kasi na ang babata niyo pa para ano. Kasi yung ano, yung pag-aasawa nandyan lang naman yun eh. Anytime, pwede kayo mag-asawa. Pero yung pag-aaral, sayang yung opportunity na o pagkakataon na ibinibigay sa atin.
Plus.
Huwag nating sayangin yung panahon na makapag-aral tayo o makapagtapos. Kasi pag nakapagtapos tayo, tapos nakaano tayo ng magandang trabaho,
Mababasa po kayo.
hindi lang yung pamilya natin matutulungan natin, kundi yung sarili natin.
Mm.
At saka, ang hirap-hirap ng buhay ngayon.
Mm.
Yung kapatid ko nga eh, sabi ko, ba't naman kayo nagmadali? Hindi niyo ba nakikita yung buhay natin ngayon na mahirap talaga?
Mm.
Mas lalo na pag nagkaanak.
Mm.
Yun, ang hirap. Hindi naman sa inaano ko kayo, pero okay din yung ano tayo, makapag-aral.
Paano mo kumita?
Pero gusto niyo talaga mag-aral?
Pero po ako, hindi na po.
Bakit?
Oo, hanggang dito na lang po ako talaga.
Malay mo, malay mo makapagtapos ka pa.
Mm.
Pero nakapag-aral ka?
Mm.
Anong grade yung ano mo?
9.
Grade 9?
Mm.
Sayang, grade 9. Ikaw, ha?
8, 8,
Grade 8. Pero, <laughs> nakakapanghinayang lang din. Pwede naman siguro yun, pagsabayan niyo yung, di ba mag-asawa kayo, pwede naman kayo mag-aral, di ba? Sabay.
Sumagot ka, kuya. Ate, sumagot ka.
Malay nyo kasi makatapos pa kayo ng bata. Ikaw, ilang taon ka na?
16.
6. Same age pala kayo. Bata pa nga.
Nandito kami para yun, sabihin sa inyo na mag-aral. Mag-aral kayo.
Kasi sayang yung panahon.
Opo, sayang panahon talaga. Pero nag-aaral pa rin kayo nung nag-ano kayo? O, nag-alis ka?
Nag-alis ako.
Saan?
Sa may ano po, diyan lang po sa may baryo.
Hanggang ngayon? Ay, hindi. Ba't di mo tinuloy?
Kasi po nung pinag-usap po kami, tinanong po kami, pinapili po kami kung gusto pa po ba namin mag-aral o magsasama na po kami. Tapos sinagot ko na magsasama na kami. Eh, hindi na po kami nagtuloy pag-aaral.
Ikaw?
Ako, naghinto ako sa pag-aaral. 13 years old.
Ah, maaga ka na hinto.
Mm. No, naghinto na ako.
Grade 9 ka na nun.
Grade 9.
13 years old, tapos grade 9. Sayang yung ano. Pag ako nasa kalalagayan mo, di ko na sasayangin.
Kasi naghinto ako noon yung wala na yung lola ko. Doon ako naghinto.
Ah,
Kasi siya yung nagsuporta sa akin na mag-aaral.
Nung nakwento ko nga sa scholar natin, eh nalungkot siya kasi nalaman yung edad ni ate.
Mm.
Kasi sayang daw, siya yung nanghihinayang.
po.
O sige, ikaw ang mag-ano kasi kinausap ko na, sabi ko ano.
Pero pag ano, pag bibigyan kayo ng ano, pagkakataon, opportunity, mag-aaral pa rin kayo?
Opo. Yun po.
Ikaw?
Hindi na po.
Ayaw talaga.
Bakit? Ano yung ano?
Hindi na po, hanggang dito na lang.
Ha?
Hanggang dito na lang talaga ako.
Hindi.
Hindi ah.
Hindi ka hanggang dito lang.
Kasi po, yung ano ko po, yung pangako ko sa lola ko lahat eh. So, pag nagkatapos ako at tutulungan ko yung lola ko.
Hmm.
Eh, nawala na siya tapos hindi na talaga ako babalik.
Hmm.
Mm.
Parang yung lola niya po yung ginawa niyang ano,
Oo.
Oo.
Doon lahat naipon yung sinasabi ko na ganito, pangarap ko.
inspiration.
Nung nawala na yung lola niya, parang nawala na siya ng ano sa buhay.
Oo. Oo, nawala na ako ng gana. Wala na lahat.
Hmm.
Doon na po.
Ano yung pwede kong gawin para maibalik natin yung gana mo?
Wala, sa ito lang, sa asawa ko talaga po. Doon.
Hmm.
So, hindi na siya mawala. Ganun.
Mahal mo talaga siya.
Opo.
Pero naintindihan mo yung point ng ating scholar, kuya, ate?
Hmm.
Sa pagkakaintindi mo sa payo niya, ano yung gusto niyang iparating sa'yo?
Yung pag-aaral po. Oo, diba? Oo.
Para?
Para maganda yung buhay, kinabukasan ba yun?
Hmm.
Hmm.
Ano yung pakiramdam, sabi niya kahit ganito yung buhay niyo, basta kasama ka lang.
Hmm.
Naintindihan ko yung nararamdaman mo. Kasi sa ngayon para kayong naka cloud nine eh.
Hmm.
Yung sobrang saya, masaya lang yung pakiramdam niyo, di ba? Ang gusto ko lang ipaintindi sa inyo, hindi naman habang buhay, eh ganyan.
Opo.
Paano pagka may baby na, tapos ganito yung buhay niyo? Sino yung mahirapan? Sa ngayon, hindi niyo pa ano eh. Kasi nandun pa kayo sa alapaap eh. Naintindihan ko yun. Tingnan niyo, sa tigas ng ulo niyo, iniwan kayo ng mama at papa niyo.
Hindi naman po ako iniwan.
Ay, I mean, siya pala. Eh,
Diyan lang naman po yung papa niya, sa may bilog po.
oo.
Andiyan lang po.
Sa labasan po.
Oo.
Oo. O baka umalis na sila dito, iniwanan na sila kaTechRam mo.
Kuya, saglit lang po ako.
Sige.
Kasi walang magbantay sa area na dun, eh, baka sunugin yung ano ng DENR kaya sila dun nilagay.
Mm.
Oo, gusto nga kami doon na rin ulit kami, sabi ko dito na lang kami. Oo.
Mas gusto niyo dito?
Opo, kasi gusto kong magsarili na po. Oo.
Mm.
Oo, gusto ko ipakita sa kanila na kaya ko na. Oo, mamuhay.
Ang galing ng scholar natin, oh.
Eh.
Kuya Mark, dahan-dahan ha. Oh, lagay mo dun. Iyan mo na dun para maluwag. Oh. Oh, magluto ka na ate ng ano, may tuna tsaka ano dyan, corned beef.
Yun na lang po.
Dapat pala nilagyan ko ng sibuyas bawang betchin.
Ngayon na, para gusto kong makita yung pagluto. Ha?
Dapat pala nilagyan ko ng sibuyas bawang betchin.
Kasi wala.
Para sumarap.
Hmm, bunga lang. Walang masgada.
Tignan nila, kalalaking tao, nag-aano sila, no?
Ayan, oh.
<laughs> Nagbubunga, ano.
<chuckles>
Sabagay, mas okay na yan sa sigarilyo, no?
Opo.
Mm.
Kasi dito ko lang 'to nasayanayan, eh, talagang wala akong bisyo talaga, dito lang.
Mm. Ilang taon ka nung nagsimula kang ganyan?
16 na po.
Hindi. Ah, ngayon lang, itong taon na to.
Oo, ngayon lang po, oo.
Si ate nagnganga ka na din?
Dati po.
Ah, dati.
Pero ngayon minsan-minsan na lang.
Tinanggal mo lang.
<chuckles>
Nahilo po kasi ako.
Nahilo nung una.
<chuckles> Opo.
Na-try mo lang, tinry mo lang. Kasi nga, ginagawa nila eh, no?
Yung nanay ko po.
Ay, mama mo.
Opo.
Mm.
Kasi.
Ito lang yung ano nila kaTechRam. Aka napakita ko Kuya August. Yung kanilang...
Masyado maluto kaya namatak ko.
Oh, nandun pa nga yung ano, nandun pa nga yung unang box na dala natin, oh.
Hmm?
Oh, ganyan lang. Yan lang kaTechRam.
Siya.
Tsaka ilang damit.
Panagyang.
No.
Kagyang.
Ano sabi ng mama at papa niya nung umalis? Hindi ko na nabalikan kaagad.
Kasi sabi nila, pag alis na dito, sabi niya, bubalik na sila, ano, sila sir. Eh, pakisabi na lang, doon lang kami sa bilog kasi walang magbabantay doon eh. Baka sunugin yung mga punong kahoy.
Mm.
Oo.
Mm.
Kaya doon na lang kami.
Yeah.
Tapos susunod kayo doon. Oo, tapos sinabi ko na kay tata na hindi na ako susunod doon.
Mm. Kumusta si ano, si Ate Jezabel?
Ay, nandito po kanina
Nandito po kanina.
Mhm.
eh.
Hinihintay rin po kayo kanina.
Hinahabol ko nga eh. Nakabili na ng uniform?
Opo. Bumili siya tapos sapatos niya.
Okay, ayun. Ang mahalaga nakabili.
Bumili siya ng sapatos niya.
Pati sapatos.
Oo.
Ang galing ah.
Binili niya lahat talaga.
Yung... Mm.
Kasi yun lang yung sabi ko sa kanya eh, huwag kang gagaya kay kuya mo.
Mm.
Oo. Kasi yung pangako ko kay lola lang eh. Oo. Kaya nawala si lola, eh, sa'yo ko na ipapatuloy. Kasi yung pangako mo kay tatay, kay nanay, pati kay lolo. Oo.
Ah, okay.
Oo.
Gusto ko lang namin, palaki ka ba ng lola?
Lola po talaga.
Mm. Kaya pala.
Oo. Katabi lang talaga ako ng lola.
Mm.
Kasi yung lolo ko, hindi ko na nasasabi kasi laging binubugbog si lola eh. Napamana ko sa kanya dahil pagpalaki niya sa akin talaga, yung galing sa pawis niya at hirap. Oh, kahit naninisid ako ng gabi, umaga mag-aral, siya yung nagbebenta ng isda ko.
Mm.
Tapos pagkatapos niya magbenta po, pupunta na po siya sa kaingin. At paghukay ng kamuting kahoy, ibebenta niya, pati saging po.
Ah.
Oh, doon. Tapos yung lolo ko naman po, pagkabenta na po lahat, yung ano, kukuha siya ng pera kay lola, tapos pang-inom lang niya po. Oh, tapos pag-uwi sa bahay, binubugbog niya po, ganyan.
Mm. Ah.
Oh. So, doon talaga ako mas masyadong napagmahal sa lola ko.
Sa lola mo.
Mm.
Kaya pala gano'n na lang yung ano mo kay lola mo.
Mm.
Kasi nakita mo yung talagang doon mo nakita yung pagmamahal kay lola.
Oo, doon talaga kay lola.
Mm.
Nakita ko naman kay lolo pero hindi masyado talaga.
Kasi
Mm.
kasi more on si lola yung mag-aano sa'yo, mag-aasikaso, gano'n.
Iba, oo. Oo, gano'n po.
Ano yung nami-miss mo kay lola?
Nami-miss ko lang yung pagmamahal niya, yun talaga, yung pag-aalaga niya sa akin.
Mm. Mm.
Oo, yung yakap niya po talaga.
Yung pagyakap niya.
Oo.
Ba't yung papa mo hindi ka niyayakap?
Ako po yung yumayakap sa kanya 'pag tapos isang buwan siyang wala o 2 buwan ba, doon ako yung yumayakap sa kanya.
Ikaw, si papa mo.
Oo, hindi po, oo.
Pero yung nanay ko, kahit ilang taon siyang nawala, pero siya yung yumakap sa'kin kahit isang pagmamahal po, walang nararamdaman ako. Oo.
Paano hindi ko maintindihan? Ang mama mo, yinakap ka.
Oo, niyakap po ako.
Hmm.
Pero kahit isang pagmamahal po wala po akong nararamdaman, eh.
Nung yinakap ka.
Hmm, opo.
Bakit?
Ewan ko po kasi ilang taon siyang nawala, eh. Oo, ilang taon po siyang nawala tapos pagdating niya, ako naman yung lumakad. Kasi gusto kong ipadama rin sa kanya na yung sakit po na nawalan kami ng mga magulang, oo.
Hmm. Hmm.
<clears throat>
May ano pala si kuya, merong sugat. No? May pinagdadaanan ka.
Kaya kaya lagi akong inaano ng asawa ko 'pag malungkot ako, lagi lang niyayakap 'pag malungkot ako lagi.
Hmm.
Oo.
Kahit ngayon ba hinahanap mo yung gano'n na mayakap ka ng papa mo?
Opo, hinahanap ko pa rin 'yun, oo.
Kahit ngayon, hinahanap mo yung mayakap ka ng papa mo pero hindi niya talaga ginagawa.
Oo. Pero nayakap lang niya po ako dun sa ano, sa yung 'pag 2024 po. Oh, December 31.
Isang beses lang.
Isang beses lang po.
Anong nangyari nun? Bakit ka niya nayakap?
Eh, bagong taon nga po.
Hmm.
Oo, ta's yun lang.
Kanta lang naman.
Kanta lang. O sige, pwedeng pagbigyan mo kami, kuya.
Ay hindi kaya po, eh, sakit yung lalamunan ko, eh.
Sige na, konti lang, shirt lang, please.
Ako nga eh, kumakanta ka.
Kanta na binuo namin na magkabarkada po.
Binuo niyo magaling. Palakpakan mo na. Okay.
Opo, sisimulan ko na po.
Hmm.
Ang buhay ko'y noo'y walang direksyon, hindi alam kung saan patungo. Barkada at bisyo ang inaatupag ko, kaya pangarap ay napapabayaan ko. Takbo ng isip ko'y gulong-gulo, hindi alam kung saan patungo. Namumuhay ng tahimik sa ibabaw ng mundo, kaya kung minsa'y napahamak ako. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawa'y binago mo ako.
Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Wala na, wala nang hihigit sa isang tulad ko. Ang pag-ibig mo kailan may di maglalaho. Kahit ako'y makasalanan, di niyo ako pinabayaan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawain, binago mo ako. Oh, binigyan niyo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Di ko malimutan nung ako'y napalaban, humihingi ng kaligtasan, ako iyong tinulungan. O Jesus, kay buti mo sa akin. Salamat at inibig mo ang isang katulad ko. Sa masamang gawain, binago mo ako. Binigyan mo ng pag-asa, buhay na dati walang saysay. Kung wala ka, nasaan na kaya ako? Kung wala ka, nasaan na kaya ako?
Ang galing. Original song pala yan? Gawa niyo?
Hindi po. Gawa lang namin talaga yun. Kasama yung pastor po. Oo.
Ah, akala ko original song niyo.